Hello, Lions! Welcome to Camp seven. The Lion's Head. Ayan. Good morning, good morning. May mga tourist tayo ngayon. Mga paninda ni ate. Ito yung iconic na ulo ng lion dito sa Camp seven. Ayan. Maganda pumunta dito pag umaga, mga eight to nine, gano'n. Kasi hindi siya masyadong mainit. Saan po kayo galing?
Valenzuela po.
Ay, Valenzuela. Welcome, sir, sa Kennon Road. <laughs>
Kennon Road, Baguio City.
Yeah. Hi.
Enjoy!
<laughs> More stalls pa dito.
Umirit pa.
May ice cream din. Ayan, mga tupig. Kakanin. Good morning.
Ang sabot mo na kabid.
Ah, mga